Pag nanalo, meron ka agad 40,000, 40 mil.
Opo.
Wow, ha? Kaya galingan nyo. O kami sila ng baba po.
Grabe, no?
Kami po sila ng baba. Ganon din naman sa'yo, Aling Mercy, pero wala kang Vaseline.
Wala si...
Sa
Saba
Sino nga nito din?
bigatin ka lang.
si Ding Dong, si Ding
Ding.
Meron ka, meron petrum ka naman.
Dong.
Kaya lang, hindi nyo na perfect, no?
Grabe, no?
Hindi bale po, ito na po ang tanong.
Ito siya sa Manila, ba?
Bomba!
<laughs>
Dito po, Lola. Ah, dito po kayo sa may mic. Pag alam niyo po ang sagot, papalo kayo na magtatanong po ako, ha? Unahan po yan. Ganun din si Ronaldo. So, nagpumunta ka rito, naglakad ka lang.
Opo.
Ngayon, meron ka na agad 2.5. Baka maglaro ka pa sa bigatin natin, ha?
Yes po. Opo. Thank you po. Opo.
Pasalud. Okay, good luck.
Opo.
Sa mathematics, ganun din po sa inyo, ma'am. Sa mathematics po, sa numero. Mga numero, Lola.
Unta si Dingdong nakadaog.
10 minus 3.
Ay!
7!
Si Dingdong.
7.
Ay, si Dingdong nakadaog.
Hala!
7.
Opo.
Seven!
Ikaw ang maglalaro ng
<laughs> Si Dingdong
Hala!
ka, ma'am.
nakadaog.
Ma'am, meron kayong 55,000, ma'am.
Ay, grabe ako, ha?
Salamat po, meron kayong 55,000. Salamat po, ma'am.
Diretso ko sila.
Ma'am,
Si Ding Dong, oh, si Ding Dong.
Are! I-zoom, be, para maklaro kay bebay, oh.
pamasahe, nagpunta rito. Sumayaw, darling lang. Bigatin, meron ka ng total of 52,500.
Palayo lang, kay basta maklaro.
Wow, 52,500. Nako, Diyos ko po, bukas po, ang Vaseline natin ay 20,000.
Kaabot ko siya Manila, oh.
Alam niyo sa Vaseline talaga naman wala kayong mararamdaman yan.
Ipatawag na ba noon daw kisay kauban?
Puro napakasarap ng feeling dahil iwas
Basin si Kuan.
Palayo, bi kay madaot kay amor ba kagubaan na ako cellphone niya ang kuan sa TV.
pangangate, walang amoy na pawis po. At ito, iwas problema inyong mga buhok. Sa abot kayang halaga niyo lamang po sa Vaseline, pinakamurang shampoo. Mga kapamilya, Agnes, Pasalub,
Pakita sa si Willie para ikaw ah.
Saba.
magbabalik ang programa niyo. Ah!
Hello, grabe! <laughs> Ay, kami ato ni sa Manila.
Kaabot ko si Dingdong.